Budoy, come. Faster, faster. Give me water.
Madam?
Water, 50-50.
50-50, 100. Ano na naman to, oy?
Hey, what are you doing?
50.
50 the hot, 50 the cold.
50 cold, 50 hot.
Ay, Diyos ko, ang lalim pala ng English dito. Hindi ko maabot.
Madam?
Give me one bowl water.
Bowl water?
One bowl water. Huwag mong sabihin mali na naman ako.
Madam, bowl water.
What is that? No understanding. Bowl water. The hot one. Yes, yes. Faster, faster. No understanding.
Madam.
Can you give for me one black?
What, madam?
One black.
Eh, ano kaya nakain ito?
Hey, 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 hey. What happened? What are you doing? No good. One black, the eating.
Bread?
Yes, the faster, the faster.
Madam?
You bring try outside.
Bring try outside. Ano na naman itong pinagsasabi niya? Ang lalim naman ng English dito. Hindi ko talaga maintindihan. Kanina pa kong hula ng hula.
What, madam?
You bring try outside.
Try.
All the glass finish. Bring here like this, like this.
Try what?
Yes, yes. Faster. Yes. Hurry up, hurry up. Faster. Bring try outside.
Bring try. Ganito daw. Ano na naman to?
Three?
Yes, faster. No, slow, slow here. What happened?
Siya pa talaga yung galit.
You bring black head for me.
What, madam?
Bring my head. You bring my black head in my room. What happening? No understand?
Ay, Diyos ko, nakakatakot ka talaga. Sobrang nakakatakot.
Madam, this one? Cup?
Yes. Why you are long time?
Oh, Diyos ko.
Budoy, we have eating tonight.
Madam?
We have eating tonight.
Yes, madam.
Ano daw?
What, madam?
We have eating tonight. We ate the friend. My friend is coming more. Now you faster, faster divorce the meat.
Divorce?
Yes, you divorce from the fridge. Faster, faster. Come. You listening to my told, okay? Looking me, looking me. Divorce meat from the fridge. You put running water. You put more running, running water. Understand? Then you dry the meat. You put species, more species, and then put black and pepper.
Ay, Diyos ko. Ano na naman itong pinagsasabi niya? Hindi ko talaga alam. Wala talaga ako naintindihan.
Open big fire and then fly garlic, fly onion. And then you finish, you boil two rice. Understand?
Ay, Diyos ko, wala talaga ako naintindihan.
And then cut all the kitchen. Small, small cut the kitchen, okay?
Wala talaga ako naintindihan. Paano na to? Bahala na to eh.
Budoy, I reminder now. You remove the dress of the kitchen, okay?
Ang lalim ng English, wala talaga ako naintindihan. Paano na to?
No smile the kitchen of the cooking, okay?
No smile?
Yes, you wash, wash very good. You put the lemon of the kitchen, okay? You wash very good.
Diyos ko, ang laki-laki talaga ng problema ko ngayon.
Madam?
<laughs> How are you? Are you coming tonight? Well, see you. Happy birthday to you. Hello, my friend. How are you?
Madam?
Ay, Diyos ko, paano ko sabihin na wala ko naintindihan? Lagi na lang nagtelepon ng telepon. Paano na to? Kanina pa akong hintay ng hintay sa'yo. Parang kausap buong barangay. Kailan kaya siya matapos sa katatawag na yan? Wala pa akong naumpisahan. Wala kasi akong naiintindihan.
Kailan ba ito matapos tawag ng tawag? Uy, lagi telepon pa more. Paano ako magtanong? Eh, lagi nakatelepon. Sino ba yung katawag niya? Buong barangay?
Hello, my friend. How are you? You can bring all your family tonight, okay? I will cook something nice for you. Okay, bye. See you. Budoy? What are you doing?
No understanding, madam. I cannot talk to you because you're talking phone. No asking.
You know hearing good? No understanding? How much I'm talking to you? Faster, faster!
Ano bang gagawin ko? Wala akong alam, wala akong naintindihan. Hello mga kakuskus, this video is for
Hello guys, ayan. <laughs> Kita nyo yan guys, ganito kahirap guys intindihin yung mga amo na hindi marunong mag-English. So, ganyan kahirap guys. So, hirap sila intindihin, hirap mo i-analyze kung ano yung sinasabi nila, kung ano ba yung ibig sabihin na sinasabi nila. Kaya guys, mahirap. Mahirap sa amin. Sasakit ang ulo namin guys kung yung mga OFW sasakit yung ulo sa kaka-English ng amo. So, talaga guys na pag nag-abroad ka, dapat ready ka, dapat alam mo yung ano, yung paano intindihin yung amo. Ganyan din naman guys, tayo din naman. No, iniintindi din tayo ng amo pag nag-aarabic tayo, di ba? Kahit dito guys, sa akin, hindi sila gaano marunong mag-English. So, mahirap din sa akin mag-Arabic guys. So, hindi ako talaga makaintindi ng Arabic. So, mga basics lang yung araw-araw na sinasabi na yun lang natatandaan ko. Pero yung mahahaba talaga ng mga Arabic, hindi na guys. So, sila din guys, pag nag-aarabic din ako, iniintindi din nila ako kasi nga, kahit mali-mali yung words mo, mali-mali yung pagkasabi mo, naintindihan nila, lalo na pag inano mo, dinescribe mo or inaction mo yung ibig mong sabihin sa kanila, naintindihan din nila guys. Pareho lang naman guys. So, pag yung amo mo marunong mag-English kahit balibaliktad or ano ba, baluktot <laughs> yung English, so naintindihan din na ng mga OFW. Ganyan kami guys. Kasi pareho lang naman, no. Pero minsan kasi, matatawa ka talaga sa English ng amo mo, hindi mo maintindihan. <laughs> Ganyan kahirap guys, ganyan. Kasi sila guys, pag nagsabi ka ng Arabic, naintindihan kasi nila. Mas nakakaano talaga sa nakaka-catch up agad. Pero sa atin kasi guys, minsan pag baguhan, pag ano ka, first timer, yan mahirap talaga, mahirap intindihin yung sinasabi ng amo mo. Lalo na yung mga Malalalim na English na ang hirap nilang sabihin pero ano, na madali mo ding nakuha, 'di ba? Ang hirap guys na <laughs> so ganyan kahirap kami guys. Ganyan talaga guys, araw-araw sasakit ang ulo mo, ano ba nito, baluktot. So ikaw guys, matatawa ka rin guys, matatawa ka din sa mga words na sinasabi nila, <laughs> di ba? Sila din naman guys, may mga Arabic din naman na nakakatawa, di ba? Yung ano guys, yung basta meron yung jerjer, di ba? Di ba? Ano, gulay yan sa kanila. So natatawa ka talaga sa mga ano, yung pamunas nila, di ba? Yung pamunas nila na sa Arabic, di ba? Na nasya-shock ka, natatawa ko, ba't ganito yung ano, yung meaning ng ano, towel nila. Ganun guys, sila guys. Maraming mga Arabic na kung sa atin, intindihin natin, malaswa, nakakatawa. So, ganyan talaga guys. So, din dito guys sa akin kasi dalawang lingwahe, Iran tsaka Arabic. Bihira lang sila mag-English, di sila masyado ano sa English. So, sasakit ang ulo ko guys, grabe. Kasi yung isa araw-araw kasi kami nagsasama, Iran. So, minsan inaano ko na, ina-action ko na lang, action ko kasi nga, ang hirap talaga intindihin pag nagsasabi siya ng Irani. Ang sakit ulo ko, ano ba yun? So, inaano na lang niya, ina-action niya. So kaming dalawa guys dito, puro action kami kasi nga, ang hirap kasi. Tapos yung ano, mga anak niya, Arabic. So, ang hirap, <laughs> di ba? Ang hirap minsan nga, natatawa sila sa akin guys pag may tinatanong sila tapos yung response ko is Irani. <laughs> So natatawa kasi sila kasi nga na ano ko kasi nakahiligan ko kasi nga kasama ko yung nanay nila. So ano kasi Irani yung ano niya. So nahahawa ako pag tinatanong ako ng amo ko, Irani yung na ano ko, nare-response ko para tumatawa sila. So tawanan kami guys. Ganito guys yung buhay OFW guys. So ikaw talaga dapat lawakan mo yung pag-iisip mo, lawakan mo yung pasensya mo kasi hirap talaga guys, grabe. Grabe, ganito kahirap dito sa ibang bansa. Swerte ka na lang yung amo mo guys. Mabait, marunong mag-English, hindi kasi nisermonan. So, kahit ganun, nakakaano din, nakaka Ano din ng damdamin, nakaka-touch, no? Na ano ka, yung hindi ka namumroblema ba. So, kung amo mo, ano, may ano, attitude na hindi maganda, mahirap guys. So, sa atin talaga, lawakan talaga natin yung pasensya. Minsan nga, yung mga katulong talaga, nauubusan ng pasensya, di ba? Nauubusan din. So, minsan, so yung iba, hindi kaya guys, di ba? Nadidepress. So, na ano, minsan, di ba, yung pinakita ko na isang video, di ba? Sumisigaw yung ano, si kabayan kasi nga, hindi niya na kaya yung problema. Eh, sa akin guys, umiiyak ako. Iniiyak ko yung problema. Dinaramdam ko minsan kasi nga, ang hirap-hirap sa dibdib guys. Pag hindi mo mailabas, sakit talaga. So, talaga tayo guys dito, pag nag-abroad tayo, lalo na sa first timer. So, mag-ano talaga kayo guys, habaan yung pasensya nyo, lawakan yung pag-iisip nyo. Pray lang, pray lang lagi kay God. Kung hindi na talaga kaya guys, humanap ka ng mga kaibigan na mga or pamilya mo na maasahan mo para gagaan yung loob mo. Kasi pag kinikimkim mo guys, wala. Depress yung ano mo. Mapupunta ka sa depression. So, yan lang guys. Sana <laughs> naano kayo sa video ko guys. So, salamat guys. Sana suportahan niyo po ako palagi. Yan. Salamat guys. Bye-bye. Thank you.